Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito na naman tayo sa bagong video. Ngayon mga katrops, makikita ko sa inyo ang mga basnigan dito sa amin. Sa bayan ng Mercedes ay pahinga sila kasi pag ganito kasi malaki ang buwan, pahinga ang mga basnig. Yan, mga galing Lucena yan, oh, yung mga bangkang yan, oh. Yan. Ito, mga taga rito to, yan. Yan. Kasi mga bro, ay mga katrops, may mga dayo kasi dito, mga taga galing sa iba-ibang lalawigan. Bagay ito kasing basnigan sa amin, mga taga ibang lalawigan dumadayo. Tay, pahinga ang paglaot tayo, ano? Pahinga ano?
Ah.
Pahinga ngayon ang paglaot ano? Pahinga.
Oo, pahinga mo. Pahinga dito.
Oh.
Aga mga sa kwan pa, mga isang linggo pa.
Ah, isang linggo pa ang pahinga, tapos lalaot na naman.
Oo.
May hinuli ba kayo ngayon? Ngayong lautan, may hinuli kayo, mga pusit?
Mahirap nga niya, wala.
Ah, kahit papaano meron.
Oo, kahit pa paano. Hindi man nawawala yan.
Oh, importante meron na ho.
Oo. Parang simbada ka, mayroon yan.
Oo, para sa pamilya, no?
Yun naman yan.
Oo. Salamat tay, salamat. Yan mga katrops, nakapanayam natin ang isang tropa ng basnig na sabi niya ay pahinga ngayon ang basnig kasi pag ganito kasing malaki ang buwan, pahinga sila. Hindi sila lumalaot. Pero may huli daw sila ngayon kahit papaano kumita sila. Kaya sa susunod, isang linggong pahinga, di ba sabi? Mas lalaot na naman sila pag pandilim naman, pagpalit naman ng buwan. Ito, Tagalog na rin to. Yan. Yan mga dayo dito sa amin. Dumadayo sila kapag basnigan na. Rob!
Yung mga katrops, mga bangkang Mercedes yan oh. Mga taga rito yan oh. Yung iba dayo, yung mga puti na yun, sa dulong yun. Mga dayo yun. Daming basnig, di ba mga katrops? Isang linggong pahinga, lalaot na naman sila. Matagal-tagal na lautan na naman ito mga katrops. Ito ay hanggang October.
Pagkaraan isang linggo, mga katrops, masasaksiyan naman natin sila sa paglaot. Yan lamang, mga katrops, salamat sa inyong panonood. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman para tulong nyo na rin sa aming channel nang maabot na namin ng 1,000 subscriber. Yan lamang po. Salamat sa inyong lahat. God bless.